Hinimok ni Pangulong Bongbong Marcos ang mga ahensya ng gobyerno na makilahok at suportahan ang two thousand twenty-four National Information and Communications Technology Summit ng Department of Information and Communications Technology. Sa pamumuno ng D I C T kasama ang mga pribadong sektor, layo ng pagpupulong na mas paigtingin ang digital governance sa bansa. Isasagawa ito sa June eighteen hanggang June nineteen sa Crowne Plaza Manila Galleria sa Ortigas Center sa Quezon City. Sa Memorandum Circular Number fifty-four na nilagdaan ng Executive Secretary na si Lucas Bersamin at inilabas ng Malacanang kahapon, ikasyam ng Hunyo, mariing hinihikayat ng Pangulo ang lahat ng national government agencies, local government units, at mga state colleges at universities at iba pang sangay ng gobyerno na suportahan ang D I C T sa hakbang na ito. Ipinag-utos ng presidente na magpadala ang ahensya ng kanilang mga kinatawan na I C T executives, chief information officers at mga technical staff sa nasabing summit nang may pahintulot mula sa kanilang mga head office ng kani-kanilang mga opisina. Pinaalalahanan din niya na siguruhin na hindi makakaapekto sa operasyon at serbisyo ng mga kagawaran ang pakikibahagi sa summit na ito. Ang digitalization sa pamahalaan ay isa sa mga isinusulong ng Administrasyong Marcos. Ayon sa Pangulo, mahalaga ang hakbang na ito sa pagpapadali ng serbisyong publiko at para mabawasan ang katiwalian sa gobyerno. Para sa D Z R H T V, ito si Rose Babiera. Sama-sama tayo, Pilipino.